Wala oh.
Waar ga je heen racen? Je race monster. Nee, Naar buiten.
Gi-sprayhan ako. Daghan kayo. Kuan sa box sila. 1 1 2 3 4. Ah, matay na ni sila. Murag 5 sila kabuok. I think they are 5.
Three.
Apa dito? Oh.
Normally there are in certain kind of trees.
Yeah, there. I spray them. Nagikaon na nila akong kuan. Mga dahon sa akong roses. Isprayhan ako sila eh. Kay mo ni oh. Pangkaon oh.
Wat zegt Google?
Nindot kaayo akong rose. It's beautiful rose. But then they bite them. Nindot kaayo. Gwapa kaayo. Gwapa kaayo siya. Pero pangkaon sa mga insekto. Insect. Mga dahon oh.